Kain po tayo mga boss, mga idol, mga kaibigan, mga amigo. Ang ating ulam ito, oh, mga idol, oh. Chicken pochero. Yan. Tikman natin ito kung masarap to. May halong saging pala ito mga ano, idol. Ayun mga idol. Sa totoo lang, ngayon nakakain ito ng ano, ngayon nakakain ng chicken pochero, tsaka nakarinig na mayroon palang ganitong luto. <laughs> My goodness. <laughs> Ano? Pero mayroon palang ganitong luto mga idol. Kung di ako kumuha sa paninda ng co-op namin, hindi ko malalaman na may chicken pochero pala. <laughs> Wala. Ah, tayo mga idol. <clears throat> Yung mayroong tatas, ano, pichay. Ito pala yung ano, eh, chicken pochero pala na luto ng manok mga idol. Ngayon ko nalaman na chicken pochero. <clears throat> My goodness. <laughs> Sarap mga idol. Kasi, ang alam ko sa luto ng manok, kaldereta, apritada, ano ba? Tsaka adobo lang mga idol. Tsaka ginataan, ganyan. Meron lang ganito, pochero. Kaya, ang sabihin now, yan, now I know. My goodness. Ano kayo? Okay ito. Ito saging, oh. Sarap mga idol. Ba? Lasa mga idol. Sarap. Sarap na lang itong luto. Makaluto ka sa bahay nito. <laughs> Ba? Sarap. Ano tayo mga idol, ah?